Ayan na mga kanibors, ayan po. Uh, ayan, ayan na yung mga kagrupo namin.
Yan, yan.
Ah, ayan, ito po yung ipamimigay namin na ano sa mga nasunugan dito sa lugar namin.
Ito po ay mula sa babae, Dumaguete po ah.
So, so ipamimigay namin yung pagkain.
Presidente po, si Glenda Romero.
Ayan po. Ayan.
Ano to? Mga taga sa amin ito.
Ayan, i-distribute na. Ayan na.
Bilangin ko kung ilan sila.
Ayan, pinadidistribute na yung mga ano namin. Ayan.
Ito, kailan to?
Ay.
Pili na lang. Bahala na sila dyan.
Te,
Ayan mga kanibors.
pa-receive na lang po.
Ayan mga kanibors yung binibigyan namin. Yung mga nasunugan. Ayan. Masaya din naman na at least nakatulong kami. Ayan po sila. Ito po sila mga kanibors. Ayan. Sa ilang tent. Ito po yung mga, ito po yung, dito po nakatira yung mga nasunugan mga kaibigan. Ayan sila ngayon. Pagsamantala, nandyan sila nakituloy dito sa covered court. Ayan sila mga, ka- mga kanibors. Kaya konting tulong na na iabot namin. Maraming, kahit sa konting ano lang namin ang baga, nakapagbigay kami. Ayan.
Labas na! Labas na po!
Pila, pila!
Pila na po lahat na nasa tent!
Ay, kawawa naman pala sila.
Oy,
Ito pala sila mga kanibors, oh. Ayan, kawawa pala sila. Wala silang bahay.
Opo. Pila na po kayo. Ha? Ito lang silang mga nakatint daw. Pero mayroon pa daw iba doon eh. Doon pa daw yung iba.
Kaya naman, pila daw kahit ilan.
Sige pa, sige po. Opo, pasok, pila, pila po kayo.
Pounding ng ano, hindi pa.
Nila kung sino.